Bonding muna kayo bago kayo pasabugin.
Nagsisimula na nga sina Badong at Hacienda na paglaruan ng Paraiso Sisters. Ikinulong ni Badong si Beth sa loob ng hotel para hindi ito makatakas. Isiniwalat na nga ni Badong kay Bibi na siya talaga si Amy at bago niya ito pasasabugin ang hotel, magbanding muna sila ni Beth sa loob. Kaya agad pumunta si Bibi sa loob ng hotel para iligtas ang kanyang kapatid. Pero isa pala itong bitag para magsama silang dalawa sa loob ng hotel. Ikinalat na nga ni Kano ang mga bomba sa buong hotel para siguraduhin mamamatay talaga ang Paraiso Sisters. At naaawa naman si Osang sa kalagayan ng mga Paraiso Sisters na pinahirapan sila ng husto ni Badong. Si Osang kaya ang susi para mailigtas ang Paraiso Sisters? Yan ang ating aabangan sa Pira-Pirasong Paraiso. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.